Hello mga bay, good day po sa inyong lahat. Now, meron lang akong gustong iklaro doon sa previous video na na-post ko. Ito'y tungkol doon sa katanungan ni Bossing. Now, ang sagot ko kasi dyan mga bay is hindi mo pwedeng ilagay yung plaka mo kapag hindi pa na-upload sa LTO. Now, meron niyang dalawang scenarios, okay? So, sa case ko, nung nabigay yung plaka sa akin is wala siyang certificate na binigay ng LTO. Nakuha ko yung plaka ko sa kasa mismo at sila mismo yung nag-advise sa akin na kailangan ko pumunta ng LTO para ma-upload yung bagong plaka bago ikabit sa iyong motor. Now, sa mga bay natin dyan na nakakuha ng plaka na meron ng kasamang certificate, pagkuha nila sa bagong plaka is pwede mo na yang ikabit sa iyong motor. However, doon sa mga nakakuha ng plaka na walang mga certificate is need nyo yang ipa-upload sa LTO para ma-update yung file ninyo sa kanilang system para pagdating sa mga checkpoints, lalo na kung busisihin talaga nila, is meron silang reference at makikita nila doon sa system nila na uy, ano na, updated na yung plaka nito at palulusutin na kayo at hindi kayo huhulihin. So yan lang mga bay, sana naklaro ko yung previous na video na na-post ko. Maraming salamat po. Have a great weekend. Ride safe!